Unang termino sa pagiging kapitan ng Barangay 1 sa Lipa City si Kapitan Tox. Hitik daw sa plano ang liderato niya. Yun nga lang, naiiklian daw siya sa 3 taon sa serbisyo.
Kung 3 years, kung maglilingkod ng maganda ang kapitan, maiksi. Pero kung ang kapitan naman hindi kumikibo, <clears throat> hindi tumutulong sa barangay, kapitan nga lang, ay mahaba yun para sa taong bayan.
Kaya ang panukalang batas ni Senator Imee Marcos na palawigin ang pamumuno ng mga barangay at sangguniang kabataan o SK official, makatutulong daw para maisakatuparan pa ng mga halal na opisyal ang mga plano.
Ang pag kung 3 years, marami na rin namang magagawa. Pero mas ano ko yung 4 years. At para mas maraming magagawa.
Pero pagka ganyan mga long term na ganyan, siguro naman ay di makikita at di ang tao na humusga pagka wala nagawa ang isang kapitan sa loob ng 4 na taon, ay palitan na nila ang kapitan.
Sa ilalim kasi ng Senate Bill na pinaboran ng 22 senador, gagawing 4 na taon ang serbisyo ng mga barangay at SK official mula sa kasalukuyang 3 taon. Magkakaiba ang saloobin dyan ng mga botante.
Para sa akin ay sapat na sa akin yung 3 years kasi halimbawa yung mga kapitan na iluklok nung taong iyon tapos sila ay medyo kurap, ay mahaba na yung 4 na taon para sila ay mangurakot sa gobyerno.
Lagi naman din nangyayari na nakakancel yung halimbawa, ngayon na yung botohan ng barangay election, napupostpone, na-adjust ang na-adjust. At isa pa yun ay makakatipid yun sa pondo ng national government.
Sa akin siguro sir, yung 3 years is okay na. Siguro kasi 4 years, yung 3 years nga parang halos labis-labis na eh, mahaba na. Same pa rin naman, halos wala pa rin naman nangyayari. Kung sa 4 years parang ganun lang din eh.
Nakasaad sa panukala at kung maisasabatas, gagawin ang barangay at SK elections sa October 2027.
Conducted on October 20 of 2027. 3 consecutive terms will be the limit.
Verna Malaluan para sa CNA Digital Media and Public Affairs. Kung may kwento o balita kayong tingin ninyong nagsisilbing gabay, patok at kapupulutan ng aral, pwede yan dito sa CNA Digital Media and Public Affairs. Mag-message lang sa amin at baka kwento nyo na ang susunod naming maitampok.